Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana. Handang-handa na, Pamana T V na!
Shalom mga pamana, isang magandang araw sa inyong lahat. Ako si Teacher Faith, ang inyong host para sa araw na ito. Ako'y lubos na natutuwa na makasama kayo sa isa na namang masayang pagtitipon. Ngayon, bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong kamustahin. Kamusta? Sana maayos ang inyong kalusugan at sana masigla ang inyong kalooban. Salamat sa pag-attend sa ating pagtitipon. Dahil sa inyong bahagi sa araw na ito, mas lalong nagiging makulay ang ating samahan. Handa na ba kayo para sa bagong aral na magmumula sa banal na kasulatan? Tunay nga napakaraming kaalaman ang maaaring makuha sa Biblia. At sa araw na ito, magkakaroon ng pagkakataon para mas mapalalim ang pag-unawa sa salita ng Diyos. Kaya't mga pamana, kasabay ng pagbubukas ng ating puso at isipan, tara at manalangin bago simulan ang masiglang pag-aaral para sa kanyang salita.
Aba, Ama naming Hari, nagpapasalamat kami sa pagkakataon na ito na muling pagtitipon-tipon bilang isang magkakapatid. Salamat sa pagkakaloob ng bagong araw at sa mga pagpapala na patuloy mong ibinibigay. Sa aming pagtitipon ngayon, hinihiling namin ng iyong gabay at liwanag. Tulungan mo po kaming maging bukas sa mga aral na aming matututunan mula sa iyong banal na aklat. Palawakin mo po ang aming pangunawa at gawing gabay sa aming mga hakbang ang iyong mga salita. Hinihiling namin ng iyong biyaya at gabay sa aming host sa araw na ito, na may kabatiran at karunungan para maipahayag ng maayos ang iyong mga salita. Lubos kami nagpapasalamat, O Diyos, sa lahat ng iyong mga biyaya at pagmamahal. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen. Sa araw na ito, mga batang pamana, ang kwento natin ay tungkol sa kung bakit hinatulan ang Panginoong Kristo Jesus na ipako sa krus. Kaya ang pamagat ng kwento ay Si Kristo ay Hinatulan, na mababasa sa Lucas chapter twenty-two verse sixty-three hanggang seventy-one at chapter twenty-three verse one hanggang twenty-six.
Habang ang araw ay nagsisimula ng sumikat, dinala ni Jesus sa harap ng Sanhedrin ang mga matatanda at mga leader, puno ng autoridad, ay patuloy na nagtatanong, "Kung ikaw ang Mesiyas, sabihin mo," ang kanilang tanong na may pagtataka sa kanilang mga muka. Nang may matibay na determinasyon, sinabi ni Jesus, "Kahit sabihin ko sa inyo, hindi kayo maniniwala, at kung itatanong ko sa inyo, hindi ninyo ako sasagutin. Mula ngayon, ang anak ng tao ay uupo sa kanan ng kapangyarihan ng Diyos. Ano, ikaw ba yan, anak ng Diyos?" Ang itinanong nila, naghihintay ng pag-amin. "Oo, itinatanggi mo ako," ang tiyak na sagot ni Jesus, at kanyang mga salita ay bumabalot sa mabigat na hangin. Ang Sanhedrin ay kumpiyansa sa kanilang iniwang pananampalataya, ay nagdeklara ng, "Hindi na natin kailangan ng iba pang saksi, naririnig na namin mula sa kanyang sariling bibig." Pagkatapos dinala ni Jesus kay Pilato, siya ay pinaratangan nila ng ganito, "Napapatunayan po namin na inililigaw ng taong ito ang aming mga kababayan at pinagbabawalan niyang magbayad ng buwis sa emperador. Sinabi pa niyang siya raw ang Kristo ng isang hari." Tinanong siya ni Pilato, "Ikaw nga ba ang hari ng mga Hudyo? Ikaw na ang may sabi." Tugon ni Jesus. Sinabi ni Pilato sa mga punong pari at sa mga tao, "Wala akong makitang kasalanan sa taong ito." Ngunit iginiit nila, "Sa kanyang pagtuturo, inudyakan niya kaming maghimagsik. Ang mga taga-Hudea, nagsimula siya sa Galilea at ngayon narito na." Nang malaman ng mga taga-Galilea si Jesus, nakakita si Pilato ng pagkakataon na ilipat ang responsibilidad kay Herodes. Subalit, walang kabuluhan ng pag-uusap kay Herodes. Habang si Jesus ay nananahimik sa kabila ng mga paratang at panlilibak, inaasahan ni Pilato na mapayapa ang kaguluhan sa pamamagitan ng pagpapahirap at pagpapalaya kay Jesus. Ngunit mariin na itinatanggi ng mga tao ang kanyang mungkahi. "Ipako siya sa krus! Ipako siya sa krus!" ang kanilang sigaw. Tatlong beses sinubukan ni Pilato na impluwensyahan ang tao, ngunit ang kanilang sigaw ang nananaig. Ang kilalang bilanggo na si Barabas ay pinalaya, at si Jesus, ang inosenteng isa, pagkatapos sagupitin, ay ibinigay upang ipako sa krus. Mga bata, magpatuloy sa paglilingkod o paggawa ng mabuti kahit na tayo ay tinutukso o pinagsasalitaan ng hindi mabuti. Gaya ng nangyari sa ating Panginoon, alam natin na pawang mabubuting bagay lang ang kanyang ginagawa nang siya ay nasa lupa. Ngunit siya ay pinagbintangan ng hindi magagandang bagay at ngayon nga ay nalalaan pa sa pagpapahirap ng pagkapako sa krus. Sa kabila nito, hindi natinag ang Panginoon sa paggawa ng mabuti.
Huwag humatol sa kapwa. Mga bata, hindi mabuti sa atin na maging palahatol o judgmental tayo sa ating kapwa. Hindi maganda na ang lumalabas sa ating bibig ay pagsabi ng masasama at masasakit sa ating kapwa, lalo na kung ito ay kasinungalingan. Tandaan, ang Diyos lamang ang humahatol. Sa kwento, si Jesus ay nahatulan na maparusahan sa halip na itong si Barabas na totoong nakagawa ng kasalanan. Minsan sa buhay natin makakaranas tayo ng mga pangyayari na gaya ng hindi yata patas ang buhay. Ngunit tandaan natin mga bata na ang Diyos ay palaging mabuti at tapat. Siya ang palaging magtuturo sa atin sa mas mabuting kapalaran. Kaya kahit na dumanas tayo ng kahirapan o kalungkutan, basta tayo ay patuloy sa paggawa ng mabuti at sa paglilingkod sa Diyos, tiyak tayo na di lilimutin ng Diyos ang ating mga gawa.
Sa pagkakataon na ito, tayo ay muling magkakaroon ng activity. Ihanda ninyo ang lapis at papel na ating gagamitin. Piliin lamang ang tamang sagot na makikita sa inyong screen.
Gumuhit ng tatlong stickman kung ang pinapakitang litrato ay nagpapakita ng pagtulong sa kapwa at kung hindi naman nagpapakita ng pagtulong ay gumuhit ng isang tao. Maaaring i-post ng inyong mga guro ang video na ito upang kayo ay makapagsagot ng matagal. Okay ba? Simulan na natin ang activity.
Tapos na ba ang lahat? Atin nang ipakita ang tamang sagot. Nawa ay may natutunan kayo sa ating activity.
Para sa ating memory verse sa araw na ito.
James chapter two, verse thirteen. No mercy will be shown to those who show no mercy to others. Mercy triumphs over judgment. Aba, Panginoong Diyos, aming Ama, nagpapasalamat sa pagkakataon na ito ng pag-aaral at pag-unawa sa iyong mga salita. Naway ang mga aral na aming natutunan mula sa kwentong ito ay maging gabay sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Gabayan mo kami sa pagpili ng tama kahit sa mga maliliit na bagay. Naway patuloy mo po kaming makita sa paggawa ng mabuti sa kabila ng kahirapan o mga masasamang bagay na maaari naming maranasan sa buhay na ito. Ito lamang po ang aming hiling sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas. Amen.
Magkita-kita tayo ulit sa susunod na pagsamba, mga pamana. Mispa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko sinisinta, maging sa kapwa ko pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.